ka ba no? ito yan no? Ayan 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 uh. Ayan. Ayan. yun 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 Ayan yun Ayan nga. Ayan nga? Ayan yun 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 Philip Blaze. si Kanban. Sabado Ito, ito. na Donut. Donut. Ay, mga cakes. Tablea Yema. Pistachio Baklava Cheesecake. Ube Chiffon. Wow. Ito. Walang hmm? Ganun talaga, kapag nasa power plant ka, walang price. Ah, yan yun, no? P5.50, ayun, no? Ayun, yun yung parang pinuno, no? Mmm. May mm. chocolate cake, Ah, yung pagkatlo, pagkatlo, P5.50. Sabi? Ah... Uh, Huh? Mm -hmm. chocolate ah, cake. Cool. Uh the ball. So. Uh, Yep. Ay, ito ko, yung park Buti na lang busog ako. Sa number 20. For sure, mas masarap yan. Mas mahal yan, sigurado. Mm -hmm. How could I be doing Maybe bingo. Oh, my lobster crab and shrimp rolls to no, number 18. <laughs> pa balik ba? No. Stop serve. Ah, uh, dating ano. I'm sorry. dating ya uh, dating bibiling tiyan tamano lobster crab and shrimp roll ten dollars five fifty dollars ay lobster roll ah, one, one, one mm -hmm. mahal sana lobster me. $30 bucks? Para ah, sarap tatlong lumpia, oh. mm. Mm. Alan oo, oo, mami, Ya oo, ya, oo, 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 food court na uh, sa so showroom. Sure. <laughs> Grabe. Yun yun, di ba? Hindi yan. Sa kabila. biang-biang handful noodles. Ngayon, handful ba,

Dali muna yung ala natin. Mm. Oo, lachong! ko lang dito ako kanina. Gusto ko ng lachong. <laughs> あっ。